Magandang tanghali, mga kabayan. Hindi na ako nakabili ng kanin sa ulam. Ang niluto ko na lang saging. Ngayong tanghalian ko kakainin. Wala eh. Umulan eh. Tanghali na eh. Ito yung saging na nilaga ko. Ayan. Ayun oh. Sarap. Eh, ano na nga natin sa ano, sa pinggan. Lagyan natin sa pinggan. Ayan oh. Oh. Saging na linaga. Ah, okay na yan. Kain tayo ng saging na nilaga. Hinog na to eh. Pero hindi ganong hinog na hinog kasi pag hinog na hinog, pangit na ilaga. Ito tamang-tama lang ang hinog nito. Ayan oh. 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 Oh, sarap. Mainit-init pa. Tinanggalan ko na ng tubig yan kanina. Itong ating tanghalian, saging. Sarap. Pag maubos mo itong lima na to, busog ka na. Ngayon. Ah, di ba? Umulan kasi. Tag-ulan na. Grabe ulan. Sa akong point. Yan, saging. Saging kayo dyan. Pampano to? Saging. Maraming benefits to. Benefits. Op. Oh. Mainit-init pa oh. Mainit. Maya, kumakain ka ba ng saging? Bigyan natin pusa. Kain mo ito ha. Oh.
Nainitan pa. Gusto mo na. Kainin mo na yan. Sa'yo na yan. Ayaw ata niya kasi ano eh. May laway-laway ko. Ayaw niya may laway ko ah. Social kang pusa ka. Diet muna tayo ah. Banana muna tayo. Wag muna tayong rice. Ito, saging din. Diba? May pambili naman tayo ng ano, ng kanin. Kaso umulan nga eh, oh. Hindi tayo makapag-bike. Malaylay yung palengke kasi. Sarap naman itong saging, di ba? Masarap to sa probinsya yung ano, paghilaw yung saging tapos sasawsaw mo sa ano, sa banaw. Ano yung banaw? Yung ano, yung isda na maliliit. Pwede mo yan isawsaw to. Yun ang tawag doon, banaw. Banaw! Banaw. Dito walang banaw. Probinsya mayroon, dami. Banaw. Ayaw kainin ng pusa, oh. Hindi daw rice. Social na pusa. Pag nakalima kang saging na to, mabigat na sa tiyan. Parang kumain ka na rin ng ano, ng kanin. Bigat kaya sa tiyan tong saging. Tapos mamayang hapon, nung mayroon ka pang merienda. Eh may ano pala doon. May tahong na nakababad.
Ano ba to? O yung ating, ayan oh, ang dami oh. Oh. Ayan tawag dito. Ayan oh. Tahong. Tahong. Ayan, maganda isawsaw to. Ayan oh. Tawag dito, ano, tahong yan oh. Tahong na ano, binuro. Ayan oh. Ito, ayan oh. Kukuha tayo nito. Tikman natin. Mabango. Ito yung tahong. Sasabi kong tahong na binuro. Yan. Ito natin na paisa-isa lang. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Oh. Dito sa ano, sa saging. Ayan oh. Yan. Sa saging. Yan. Ilalagay natin yung tahong dito. Parang palaman. Ayan oh. Oh, ayan oh. Ayun oh. Oh, di ba? Oh, tapos kainin mo. Sarap ah. Sarap. Yung tahong. Ayan oh, tahong. I-ano mo dito. Ayan oh. Sarap oh. Sarap. Galing sa ano to? Saan ba yun? Aklan. Na Aklan. Binigay ni ano, nung sir ko. Galing Aklan. Binigay dito. Ay di ba ubos-ubos eh. Bihira lang kasi kami kumain dito eh. Kaya marami pa yan. Ang dami oh. Sa probinsya marami rin kami diyan ganyan. Tsaka yung ano, banaw. Yung banaw yun, yung ano, dilis na maliliit. Yun yung mga nakaburo. Ito, tahong yan. Tahong na nakaburo. Tahong. Yan. Hindi natin yung ano, pusa kung kakainin to. Dito natin ilalagay. Subukan natin kumain.
Naamoy-amoy pa oh. Ayan, di ba? Ang sarap oh. Ano? Ano na? Hindi naman kinain. Ingay ng ingay. Wala tayong ano, wala tayong kanin, tsaka ulam. Nag-ano lang tayo, nagluto lang tayo ng saging. Gas. Gas. Ayan. La, sarap eh. Masarap yung ano, yung saging na may tahong. Yan oh, tahong. Tahong. Sarap oh. Yan oh. Oh. Sarap pala ya. Kombinasyon. Sarap. Ang dami pa oh. Ang dami pa kaming tahong. Hindi naman ito nasisira kasi ano eh. Nasa ref siya at saka ano, timplado na rin to sa loob, ano, sa loob. Timplado na siya kaya hindi masisira to. Masarap yan pag ano, may sili, kalamansi, yun, lalagay mo. Sili kalamansi lang yan. Lalagay mo sa mangkok, sarap nito oh. Magaganahan ka kumain ng kanin pag ito kasama mo. Wala tayong ano, wala tayong pagkain, saging lang, ayaw mo kumain. Hindi mo kinain. Ayan oh. Yan oh, hindi niya kinain, tinikman lang niya. Wala tayong pagkain, saging lang. Umulan kasi, umulan. Umulan, oh. Oh. Yan, umuulan. May mga naglalaro pa, mga ano parang tapos yan, alauna pang tapos niyan. Ang schedule nila ay 9 to 1. Wala tayong pagkain. Huwag ka nang mag-ingay dyan. Nag-ingay pa yung pusa. Balik muna natin to sa ref para hindi masira yung ating ano, tahong. Meron pa kami ano dito oh. Ayan oh.
Ano to? Labanos. Parang ano to, parang atsara rin. Atsara. Parang atsara. Labanos. Labanos nustasa. Okay na. Ayan, mayroon pa tayong merienda mamaya, oh. May meriendahin pa natin mamaya, oh. Mayroon pa tayong natirang saging. Inom muna tayo ng tubig. Ay, dahil nauuhaw na ako. Oras, tamang-tama lang oras natin, no? Tamang-tama lang. 12:15. Yung oras natin, 12:15 na yan, oh. Ang dami tayong ginawa kanina. Nag-mop na tayo. Nagwalis. Nag-mop ako doon sa ano. Kasi mag-aano sila mamaya. May yoga. May yoga sila mamaya mga hapon. Kaya nilinis na natin. Minap. Kasi pag umuulan sa labas, dito ako sa loob naglilinis, sa loob ng building. Tinanggal ko na yung mga ano, yung mga agiw-agiw dyan na nakabitin sa mga kisame. Tinanggal ko na. Ang dami pag hindi mo na wawalis. Ang daming agiw. Ano mo yung agiw, yung mga parang ano, parang nakadikit sa pader, yung mga gapang na maliliit. Huwag niyong kakalimutan mag-like, mag-share, mag-comment. Okay ba? Mabuhay po tayong lahat. Magandang tanghali sa inyong lahat, mga idol. Bye-bye.